Eto, I'd like to take this opportunity, no? This uh, opportunity to explain to you kung bakit sacred po sa, sa aming mga periodista, sa aming po mga journalist, yung protection of our sources. Okay? Kasi kung napansin nyo, pwede nyo balikan yung pagdinig sa mababang kapulungan. Pero ilang kongresista na sinasabi kay Mister Manny Mogato, oh, reveal your sources para naman makatulong sa mga biktima. Hindi ka ba naaawa dito sa mga kaanak ng mga biktima ng drug war? Sa akin, that's a that's a flimsy excuse being used to force a journalist to reveal his sources. Bakit kung, bakit ko po nasabi yan? Parang ginagamit pa yung mga biktima at kanilang mga kaanak para ilabas ng isang journalist yung kanyang sources. Unang-una, number one, hindi po mahirap imbestigahan itong drug war na ito. Alam niyo kung bakit? Dahil ang dami pong ebidensya eh. Ang daming mga biktima. Ang daming willing magsalita kung bibigyan lang ng, ng sapat at tamang proteksyon ng Estado. Ang problema, marami po sa mga kaanak at saka po sa mga biktima na buhay pa, or yung survivors, di ba? Eh talaga natatakot lumapit sa pulis. Eh bakit kanyo? Eh pulis po yung suspect. Imagine mo kunwari, pinatay yung anak mo, sin, ano, pinasok yung bahay, pinatay yung C C T V, pinatay. Alam mong hindi naman nanlaban, pero yun yung pinapalabas nila. Kanino ka dudulog? Pupunta ka rin sa presinto. Pagdating mo sa presinto, makita mo, teka, parang isa to dun sa mga nag-operate dito sa, sa bahay namin ah. Baka isa sa kanila yung pumatay. Paano ka lalapit? Meron ka bang pera? Meron ka bang abogado? Baka patayin ka pa. Diba? Napaka-restrictive nung situation na yon for the, for the, for the survivors, for the family members. So kanino ka dudulog? Eh ngayon, diba? Eventually, syempre, tumulong yung mga human rights groups, yung mga human rights lawyers. Ngayon, mas may boses sila. Okay yun. Pero ang hirap ng prosecution, di ba? Sinasabi rin sa House, oh, hindi, preposterous yung natatakot yung mga kaanak ng mga biktima. Lumapit kayo sa police, hindi po ganun kadali yun sa totoo lang. And basically, when you say that, you're not recognizing the realities on the ground. Now, going back dito sa ano, uh, pamimilit nila kay Manny Mogato na i-reveal yung sources nila. Alam niyo po yung sources, sacred po yan sa mga journalists. Kasi pag nasira po yung tiwala ng mga sources sa amin, eh sino po po magtitiwala sa amin? That's number one. Number two, there's a reason kung bakit po merong batas protecting sources of journalists. Ang tawag po dyan, Shield Law. Sa Pilipinas, ang version po natin dyan, Sotto Law. Ibig sabihin, hindi po i- pwedeng i-compel ang isang journalist na i-reveal ang kanyang source unless ipinag-utos po ng isang korte o ng isang komite ng Senado o ng mababang kapulungan dahil meron po itong kinalaman sa national security. Yun lang po yung exception. Okay.
Bakit po nagkaroon ng ganyang batas? Bakit may tinatawag na shield law o merong Sotto law? Dahil al- recognize po ng Estado, Estado, take note, no? Recognize po ng batas na maraming impormasyon na napakasensitibo na hindi pwedeng ilabas ng isang source unless nakatago yung kanyang identity. At importante po itong impormasyon na to na lumabas para maliwanagan yung mga tao. Ang tawag po dyan yung public interest. For instance, sino bang sa tingin yung siraulong opisyal ng P N P noong nakaraang administrasyon? Yung talagang lalabas in public sasabihin, grabe, talaga meron kaming quota system. Talagang ito pinagpapatay namin. Talagang ito, pinapatay namin yan bago makarating sa ospital eh. Pinapatay nga namin yung C C T V. Ba't nila gagawin yun? Ba't sila lalabas in public? Number one, that would be the end of their careers. Number two, that could be the end of their lives and their relatives. Speaking of sources, oh, early during the Duterte administration, meron akong nakausap over coffee. Dati ko siyang source dahil nag-cover din po ako sa Philippine National Police when I was much younger. Active, nasa active service pa siya nung time na yun. Early during the Duterte administration. He was saying some of the things that, uh, Manny Mogato was talking about, no? Kinikwento niya sa akin yung, yung quota system. Ang nakwento nga sa akin noon ay sabi niya, yung ibang pulis ang ginagawa, yung, yung, yung mga napatay, ililipat doon sa kabilang lugar. Kunwari, ito yung syudad. Ililipat doon sa labas ng boundary. Bakit? Eh kasi nung time na yun, mainit na yung publiko eh. Mainit na yung media, tsaka yung mga human rights groups doon sa dami ng mga pinapatay at napapatay sa ngalan ng drug war. So medyo nag-iingat na yung mga pulis. Sinasabi, oh, wag na, lagay natin sa kabilang juri-, sa kabilang jurisdiction para itong body count na to hindi mabibilang sa atin. Imagine ninyo, yung buhay ng tao. Walang due process yun, ha? Uh, na-reduce sa isang statistic. Kasi raw, tapos naman, meron daw pagkakataon na nagagalit naman yung, uh, yung police na may jurisdiction dun sa katabi kung saan dun tinapon yung bangkay. Imagine niyo yun. Di ba napaka-dehumanizing nung ginagawa na yun? O bakit nagkwento sa akin yung dating P N P official na yun? Kasi he was, he, he knew that he was speaking in confidence. Diba? He knew na hindi ko babanggitin yung pangalan niya. Diba? Actually, yung kwentuhan namin yun, hindi naman para for reporting yun eh. Diba? Pero binabanggit niya. So, again, going back dun sa shield law, meron pong protection ng mga journalists uh, against revealing their sources dahil recognize ng Estado, recognize ng batas na may mga impormasyon na napakasensitibo na kailangan malaman ng publiko nyo na malaman, pero hindi siya pwedeng basta-basta ilabas ng isang source na magpapa-identify sa sarili niya because that could spell doom for that particular source. Yun po yung reason na yun. And sana naiintindihan po yan ng ating mga kongresista. Ngayon kasi nung nadidinig ko yung pamimilit nila kay Manny Mogato, hindi ka ba naaawa sa mga kaanak ng mga biktima? Hindi ka ba naaawa sa mga biktima nitong patayan? I-reveal mo na yung source mong malaking itutulong, maitutulong mo sa amin o sa otoridad. Alam niyo po kung talagang gagawin lang ng ating mga otoridad, no? Ng Philippine National Police, ng law enforcement agencies, hindi mahirap malaman eh, yung mga abuses na, lang, na yan. They know. Okay? Maraming willing magsalita, basta bigyan niya ng proteksyon. Hindi man ta- huwag tayo magbulag-bulagan dito, huwag tayo maglokohan. Diba? Kasi may part na para bang nagagamit patuloy si Manny Mogato eh, para siya pang iniipit. Para bang <laughs> malaking kawalan dun sa kausa ng pagpapanagot doon sa mga berdugo ng drug war kung hindi niya i-reveal yung source niya. Eh sisirain mo yung career nung, nung isang journalist. For what? Una-una, trabaho niyo yun. Trabaho ng mga otoridad yun, no? Not necessarily ng congressman, although it can, it can be argued that that can be part of their uh, tawag dito, responsibility as, as public officials. Una-una nga, di ba? Di nga namin kayo natatanong eh. Bakit ngayon lang kayo nag-iimbestiga? Tagal-tagal na ng drug war na yun eh. Bakit takot ba kayo ng panahon ni Duterte? Bakit puro kay tuta? Oh. Di ba? Kumbaga wag tayong maglokohan dito. Kasi kawawa naman yung, di ba, yung, yung journalist ginawa yung trabaho niya. It's time for authorities to do theirs as well. Ang tagal-tagal ng panahon yung lumipas. Hindi ginagawa ng ating mga leader, ng ating mga opisyal ng gobyerno yung dapat gawin. Ba't umabot ng ganyang karaming patayan? Kasi marami na nahimik, di ba? Marami sumipsip. Marami natakot. O ngayon, nagpalit ng administrasyon. Malas ni Duterte. Inaaway niya si Bongbong Marcos. O si Bongbong Marcos, pinapayagan itong mga investigation na to. Pero we're not saying na tapos na yan dyan, di ba? Hindi naman mahirap mag-exact ng accountability dito sa totoo lang eh. Di ba? Kung gagawin lang ng Bongbong Marcos administration yung tama, hindi naman kailangan pumasok ng I C C eh. Eh, ang problema, hindi naman kinakasuhan yung mga dapat kasuhan eh. Hindi naman kinakasuhan yung mismo arkitekto, yung nagpakana, yung bumuo ng atmosphere na yan. Kaya laganap yung patayan. Oh, yung mga nakikita akong comments dito, sinasabi rito. Eh puro chismis pala yung ano eh, yung report ni Manny Mogato ng Reuters eh. Alam niyo po, napaka-pasensya na po, no? Medyo bobo po yung comment na yun, no? Kasi kung nanonood po kayo kanina, eh ipinaliwanag ni Manny Mogato yung rigors, R I G O R Yung masinsin na pagkalap ng impormasyon, yung pag-validate, yung pag-verify, letter by letter, fact by fact, sentence by sentence, bago ilabas yung impormasyon, bago ilabas yung report na yon. Of course, siguro, eh, syempre, meron din namang ilang mga journalist na napaka-sloppy ng trabaho, di ba? Ibahin niyo naman to. Hindi man mananalo ng Pulitzer yan, yung series na yan, kung basura yung, yung reporting niyan, di ba? Meron po tayo sa journalism na tinatawag na proseso, okay? Meron po tayong tinatawag na mga objectively verifiable information, which we can call as facts. Example, a big part of that hearing kasi, a significant part of that hearing sa House, eh, nag-focus dun sa bilang ng mga napatay eh. Hanggang ngayon ba yung pa rin pinagdidebatihan natin? Kung anim na libo ba o twenty thousand yung napatay sa ngalan ng drug war? O di sige, for the sake of argument, puntahan natin yung official numbers ng Philippine National Police. Philippine National Police nagsabi nito, no? Yung at least six thousand two hundred thirty-two or fifty-two um, people killed in police anti-drug operations. Hindi ako nagsabi nito, ah. Hindi si Manny Mogato, hindi si Chel Diokno. Puntahan niyo yung datos. Nung panahon ni Duterte, di ba naglalabas sila periodically, tawag nila real numbers. Hashtag real numbers. Huminto yung pagbibilang ng Philippine National Police dun sa bilang na yon, sa six thousand two hundred thirty-two or fifty-two. Okay? Huminto. Okay? Imagine niyo gaano karami yung higit anim na libo at dalawang daan na tao. Imagine niyo lang. Hatiin niyo siguro sa bilang ng mga classroom. Ilan ba yung kaya i-accommodate na isang classroom? So yung six thousand two hundred, i-divide nyo na lang sa forty. Ganun karaming patay. Ngayon ang tanong, lahat ba yan ang laban? Sabi ng P N P, lahat daw yan ang laban. I remember nung nasa A N C pa po ako, nilapitan ako ng staff ni Martin Andanar. Si Martin Andanar, noong time na yon, siya po yung uh, parang P C O head siya noong time na yon, di ba? Meron silang ginawang dokumentaryo tungkol sa real numbers. Lumapit sa akin yung staff niya. Sabi niya, oy, baka pwede mag-guest. Sabi ko, bakit? Tungkol saan? Anong topic? Ah, itong documentary na ginagawa nila. That was meant to set the record straight doon sa mga patayan. Dahil dinidispute din nila party yung sinasabi ng mga human rights groups when it came to the number of deaths sa drug war. Masyado raw mahab- malaki. So sabi ko, sige, go. So, tinanong ko siya, siya. Sabi ko, Mister Secretary, do you honestly believe na lahat ba nung... Hindi, sabi ko muna, ma- mahahanap niya naman to sa YouTube eh.
Paparaphrase ko na lang yung exchange namin. Sabi ko sa kanya, so lahat po ito napatay dahil nanlaban. At least six thousand two hundred. Forgot ko ano yung number yung pinag-usapan namin time na yan. Pero eh, anticipated ko naman yung sagot niya eh. So I think, uh, if I remember correctly, he cited yung, alam niyo yung prinsipyo ng ano, uh, uh, presumption of regularity in the performance of, uh, official duty. Sabi niya, presumed regular daw lahat yun. Okay, sabi ko sa kanya, pero ikaw personally, do you honestly believe that all of them were killed because they put up a fight? Ang dami nun ha, na-imagine niyo yun? Libo-libo. Ngayon, tinanong yata ito dun sa huling pagdinig no, sa P N P. Naimbestigahan niyo ba yan? If I'm not mistaken, no, sinabi nila na imbestigahan daw lahat yan. Anong klase investigasyon yung ginawa ron? Paano kaya? Na-validate ba lahat ng insidente at lahat daw yun ba? Nanlaban? Kaya sila pinatay? Eh di ba, nung nagpalit ng administrasyon, mas lumalabas yung mga detalye kung paano shinortcut, paano walang habas sa pinagpapatay yung marami doon sa mga nasa numero ng gobyerno. Isa sa mga kinakausap dyan, kausapin nyo, for instance, o balikan nyo yung mga panayam kay Doctor Raquel Fortun. She is a forensic pathologist. Pag nadinig niyo yung mga kwento niya, magugulat kayo. Baka makakal-, baka makalimutan niyo yung mga pinagsasabi niyo rito ng mga puro kalokohan na puro imbento, puro kwento-kwento lang yan. Diba? Ang problema kasi minsan sa ilang mga kababayan namin, minsan nga, minsan nga hindi mga troll to eh. Yung iba rito siguro, yung mga troll kasi naghahanap buhay lang yan eh. Although basura yung hanap buhay nila, no? Uh, in the name of money. O, hindi naman kaya asenso dyan eh. Pagdating ng araw, yung pantotroll nyo, kunwari magka-cancer kayo dahil sa kasamaan nyo, uh, makarma kayo. O, saan mapupunta yung mga inipon nyo dahil sa pantotroll nyo? Diba? O. Pero, mas nakakabuisit dito yung mga nagbubulag-bulagan hanggang ngayon eh. Yung talagang dinidismiss yung, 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 yung mga matinding krimen na nangyari. What? What? In the name of what? Idolatry. Blind following. Kasipsipan. O baka talaga may saltik na lang kayo sa utak. Kaya ganun yung, kaya ganun yung paninindigan nyo. Diba? At least yung mga troll, maliwanag yung operations nila. It's all about the money. It's merc- mercenary work. Although siguro mas matindi yung ano, yung, yung troll ka na, tapos pinaniniwalaan mo pa yung kalokohan na sinasabi mo. <laughs> Siguro meron ka special na upuan sa impyerno pagdating ng araw. Oh. Kaya pinapaliwanag ko sa inyo yung mga bagay na yan para ma-realize nyo. Diba? Yung shield law, yung Sotto law, bakit importante yan? Hmm.
Hindi kailangang puwersahin ng Estado, ng mga kongresista, si Manny Mogato, na i-reveal yung sources niya. Ang kailangan lang gawin ng mga kongresista, puwersahin yung mga otoridad, yung P N P for instance, yung D O J for instance, na gawin ng ayos yung trabaho nila. Hindi po sikreto yan. Hindi mahirap hanapin yung mga detalye o mga ebidensya na yan. At wag naman sanang ginagaslight yung mga biktima. Problema rin dito kay Congressman Abante, di ba? Naturing ang tagapamuno ng Human Rights Committee eh. Di ba? Merong balita eh, di ba? He was quoted as saying, preposterous daw yung idea na natatakot. Mata- matatakot dapat yung mga biktima na dumulog sa pulis. Diyos ko naman. <laughs> Obvious naman kung bakit sila natatakot. Kumbaga huwag niyo na i-gaslight yung mga biktima, yung mga kaanak ng mga biktima. Namatayan na nga eh. Sila pa sinisisi niyo bakit hindi nagpo-prosper dahil hindi sila lumalapit sa pulis. Eh paano ka lalapit sa pulis? Eh alam niya may situation, di ba? O sana nga eh, nagbago na yung ano, yung, yung, yung administrasyon. Eh sana talaga mas bukas at mabigyan ng proteksyon yung mga yan. Mahirap kasi kunwari kayong biktima, namatayan ka na, tapos ikaw mismo baka mapatay ka pa dahil gusto mong kumuha ng hustisya para dun sa kaanak mo. O, tapos yung huli, argument na iba, eh puro addict naman lahat yan eh. Eh puro naman mga pusher yan eh. Marami dyan siguro talaga mga addict, marami dyan siguro mga pusher. Pero paano natin malalaman? Hindi siya dumaan sa proseso eh. You just know. Ang tawag doon, shortcut. Diba? Alam niyo kung bakit meron sistema, sistema tayo ng hustisya dito. Kung bakit meron law enforcement, kung, yung, yung pillars of the justice system, diba? Pag pinag-aralan niyo yun. Pag maayos yung proseso at dumaan tayo lahat doon, eh masisiguro natin na yung mga napapanagot, hindi inosente, kundi guilty. Kaya ka nga may batas eh. O kunwari, baliktarin natin yung ano, baliktarin natin kunwari yung situation ngayon. Yung mga walang, yung mga walang hiyang trolls dito ngayon sa, sa ano, sa, sa, sa programa natin. Oh. Kunwari, bigla may kupat, may kumatok sa bahay nyo habang nantotroll kayo ngayon. O, adik to, patayin to. Hmm. Sinetap, bigla kang bin-, bigla kang binaril sa ulo. Pero bago yung pinalabas muna yung mga kaanak nyo sa bahay. O, after a few minutes, o pwede nang pumasok. Makikita, nakahundusay kayo. Wala pa sa atin, merong baril sa tabi nyo. Pero alam ng mga kaanak nyo, wala kayong kaalam-alam sa pamamaril. Magaling lang kayo, pumindot ng keyboard para mantroll. O, sabihin nyo, okay lang ba pag sinabi ng ibang tao, adik naman yan, kaya pinatayan eh.
Importante po yung due process. Mabagal ko sa mabagal, ang gawin natin pabilisin. Kung maglagay kayo ng mga tamang opisyal sa gobyerno sa susunod na eleksyon, huwag yung mga sipsip lang. Kumikilos ng tama, hindi dahil gusto silang sundin yung tama, kundi dahil makakabuti ito sa kanilang mga political careers. Ang tawag doon, oportunista. Nakakabwisit.